Oh, Robin, dahil kakasapak ko lang sa ribs mo <laughs> at saka ngayon ka lang dumating, ano naman palagay mo dito sa mga naglabas ang mga SALN ng mga senador tsaka mga congressman?
Yeah. Well, unang-una, buti naman na naglabas sila, di ba? Kasi syempre, that will enable the public to gain more accountability from our leaders. Pero sa akin, wala namang masama kung mayaman ka eh. As long as nakuha mo sa tamang pamamaraan, di ba? Kung may negosyo ka talaga o if you have a profession, eh dapat lang nagsasucceed ka sa labas ng politika, di ba? Para mapatunayang leader ka talaga at magaling ka talagang tao. Pero syempre, ang tanong is kung nagkaroon ka ng yaman mo dahil sa posisyon mo, dahil sa politika, sa access, di ba? Yun yung issue. Pero tama na naglabas ng SALN tayo. Oo.
Okay, ikaw Cleve, ano sa'yo palagay?
I think kagaya nung natanong ko <laughs> kanina, no, sa pag-uumpisa nitong segment na to, ay merong mga ilang deklarasyon, kasi self-declaration lang, no, na medyo questionable, di ba? Kumbaga hindi face validity, face value, parang hindi umuubra sa paningin ko, hindi ako kumbinsido na ganun lamang yung kabuang yaman ng isang senador. So take for example yung kay dating Senate President Chiz Escudero.
O tulad nino?
Siya ngayon yung laman ng balita nung nakompleto na yung mga SALN, di ba?
Oo.
Kasi lumalabas na sa 24 na senador, siya ang poorest senator by net worth, di ba?
Tama ho yun.
At least according to himself.
According to himself, di ba?
Oo.
Parang
According to himself, di ba? Oo.
hindi ka panipaniwala given that bukod naman sa alam ng lahat, halimbawa, yung kanyang asawa, no, yung celebrity na si Heart Evangelista, bukod doon ay isa siyang Escudero, di ba? At ang mga Escudero ay hindi naman po yan, yan po ay mga dynastic, isang political dynasty din, landed din na
Tama.
Tama.
elite, no? Kaya may mga tanong tayo kung saan na
Nakuha yung.
bakit parang may nawawala dun sa SALN.
Oo.
Tsaka di ba yung ano, yung video lang na namigay siya ng $1 million ba na singsing na yon? Ano, naniniwala ba tayo na peke yon? At saka bakit, oo, regalo niya $1 million, ano kaya ka naghirap?
Ay, baka regalo sa kanya.
Biglang mahirap ka na lang bigla dahilan sa nag-donate ka nun, no?
Yeah.
At saka kung dinonate mo yon dahil meron yata silang separation, no, ng ano, 'di ba, ng kanilang property regime, eh nagbayad ba siya ng donor's tax, 'di ba? Yun yung una.
Pero may mga reports na kasama siya doon sa flood control issue, tapos yung mga contractor na nagbigay sa kanya ng pera, di ba? May mga ganyan.
Ang dami, di ba dapat nga may isa pang disqualification yan. Ang bottom line sa akin, dalawang bagay lang. Una, di ba dapat dati, grabe yung mga karangyaan nila. 54 cars, ilan ba 40, ano, ilan ba yung kay Discaya na pinapakita nila, 'di ba?
14, no? Oo.
Magpapakita ng mga singsing, magpapakita pa na nagpapakilay, kung ano-ano mga karangyaan nung hindi lumalabas yung SALN. Pero ngayon, 'di ba, grabe, parangyaan sila ng buhay, nung dire-require na yung SALN, pahirapan na. Sino bang mga niloko nito mga ito?
Oo, parang 4Ps. Parang mga gusto na mag-apply sa 4Ps, di ba?
<laughs> Kaya gusto lang, di ba, parang yun na yung uso ngayon, no? Pero yun yung una, di ba? Parang ito kasi yung tinatawag nating epekto ng transparency. Hindi ba? And kaya nga, dapat to begin with, hindi lang ito cool ngayon.
Dapat very consistent na it is a matter of standard operating procedure for all public officials to declare their statement of assets, liabilities, and net worth. Pero mere declaration is not enough. 'Di ba?
Oo, parang first, 'di ba?
Kailangan dyan yung, ano tingin mo, Cleve?
Parang first step lang kasi yung declaration. Ngayon nakapagdeklara na, ngayon nasa public record na yung kanilang mga idineklarang yaman, ang susunod na step kasi dyan ay dapat magti-trigger na ngayon na merong public scrutiny dun sa laman ng kanilang mga idinedeklara.
Correct.
Halimbawa, madalas na tinitignan natin dyan yung net worth eh. Pero pwede natin din tignan, nagdedeklara din kasi ng mga business interests yung mga politiko natin doon sa kanilang SALN. So saang mga negosyo sila kasali? Meron bang conflict of interest? Yan ba ay damay din doon sa mga maanumalyang flood control projects halimbawa? At bukod pa doon, no, eh, yung may mga ahensya ng pamahalaan, kagaya ng Ombudsman, kagaya ng Commission on Audit, kagaya ng BIR, kayo po nga laging naghahabol sa mga mamamayan sa buwis, eh pakihabol din po yung ating mga senador kasi makikita na natin dito, pwedeng ito yung trigger eh, for a lifestyle check, trigger para sa investigasyon, di ba?
Correct.
Nakikita mo sa mga hearing, may mga suot na kamamahal na mga relo. Pero pagdating sa SALN ay missing po <laughs> ang mga relos na ito.
Tama.
Di ba sa Team Pinas, ang gusto naman natin dito is to promote yung discourse at saka yung participative democracy. Ano ibig sabihin niyan, no? Nasa atin ngayon ang bola, ha? Ibig sabihin, kung nag-declare sila, we have to do our part as citizens to scrutinize. And at the same time, exert pressure on the investigating authorities to do a lifestyle check. Kasi, di ba, nagsisinungaling yata itong ito eh. So mere declaration is not enough. Hindi pwedeng maniniwala tayo just because nag-self-proclaim sila na pinakamahirap. Di ba, kalokohan nga, di ba? Yung isa, 38,000 lang supposedly yung pera sa bank account. Senador, hindi tayo naniniwala dyan. Eh, napakalaking negosyante nilang ng mga Gatchalian sa Valenzuela. Pero sabi, 38,000.
But ano ba sinabi?
Parang 38,000 lang daw yung bank account.
Anong sabi doon sa yung bangko?
Cash.
Naniniwala, the cash. Naniniwala ba tayo doon?
Nagbibiro lang naman ako eh.
Parang hirap naman yatang paniwalaan yan na 38,000.
Oo. Pero taas ng assets, konti yung cash niya, di ba?
Oo, pero totoo, konti yung ang taas ng asset, di ba?
Assets, mga nasa ilang milyon, tapos yung cash on hand niya, 38,000.
Oo. Yung cash, 38,000 daw, di ba?
Parang bumili daw kasi siya ng kotse yata.
Naniniwala ka ba dyan, Robin? <laughs> Bumili daw ng kotse. Ang hirap eh.
<laughs> Oo.
Ang hirap paniwalaan yung ganyan. So it is up to us to do our scrutiny.
Hindi siya liquid.
Oo. Eh, itong si Chiz Escudero. Gusto ko lang balikan si Chiz Escudero, ha?
Naka-Cartier, ano siya, XL.
Oh, naka-Cartier na relo.
Gusto ko yun, hindi ko mabili eh.
Magkano yun?
Mahal yun.
Magkano yun? Mga magkano yun?
Mga more than half a million siguro yan.
Oh, so may Cartier, meron pa nga nakita.
<laughs> Grabe, oo.
Grabe yung mga relo niya eh. Iba-iba, hindi lang yung Cartier, di ba? Meron ba yung Philip Patek? Meron ba yung AP?
Oh, AP, di ba?
Ang dami, di ba? Ang daming nakuhanan ha, nakita na suot-suot niya itong mga relo na ito. Bakit wala lahat yun sa declaration? Anong sasabihin niya? Peke. Kung peke yon, <laughs> tama.
Tama.
Kung peke yon, As Senate President and as an elected official, are you wearing counterfeit in violation of the Intellectual Property Code of the Philippines at and ang lahat ng mga ating mga batas?
Ayun. Walang takas pala.
Walang takas eh.
Oo.
Hindi mo pwedeng sabihin peke yon kasi hindi ka dapat nagsusupport ng mga peke, lalong-lalo na elected official ka. Kung totoo yon, bakit wala yon sa SALN mo?
Galit na galit na si boss.
Tama.
Diba?
Tama, tama, tama.
Tama! Tama.
Siyempre, galit talaga dapat tayo.
<laughs> Oo.
Siyempre, kasi siyempre malaki yung, baka sa atin kasi yung pera na yun, di ba?
Ang tawag dito, Robin, kung galit ka, righteous indignation. Di ba? O kasi nagpapakarangya na nga kayo, inuuto nyo pa yung taong bayan, tapos parang hindi na kayo napagod magsinungaling.
Yes, yes, yes.
Tsaka yung isa ding mga binabantayan kasi sa SALN ay over the years, 'di ba? Kasi hindi naman isang beses lang magdedeklara ng SALN eh, 'di ba? Over the years, ang babantayan natin ngayon ay gaano ba lumaki o lumiit yung mga net worth ng ating mga senador. Halimbawa, yung si Senator Raffy Tulfo, no, na nagdeklara ng more than a billion na net worth.
A billion.
Yan po ay napakalaki, no, <laughs> na net worth. Ngayon, ang gusto nating malaman ay mabalikan pa yung mga dati pang SALN, no, ni Senator Raffy Tulfo at tignan, no, kung paano ba lumaki over time yung kanilang net worth, no? At ganoon na din dun sa mga ibang senador. I think last time I checked, nung pinagsama-sama ko yung net worth nila, more than 5 billion pesos yung collective na yaman, no, ng buong ng 24 na mga senador natin, no?
Mga Tulfo. Sino? Ah.
And I think around 200 plus million yung on average net worth ng isang sitting senator. Malalaki pong pera yung pinag-uusapan dito. And again, wala namang problema kung ito ay galing sa kanilang pinagpagurang pagod, pero mahirap kung ang pinagkakitaan nila syempre ay politika, yung posisyon, yung public service.
So in other words, kailangan natin, Cleve, di ba, na magkaroon ng comparative, no? I-compare natin kung gaano kataas yung tinaas ng kanilang yaman, no?
Yeah. Yeah.
At alam mo, sa law, pwede yang i-forfeit, ha? Kung hindi mo ma-justify, the Solicitor General can initiate forfeiture proceedings.
Ay, parang gusto ko yung Paraiba ring.
Oo, di ba? Yung bribery, mailagay
Sa akin ba mapupunta? Paano ba yun?
Pero,
<laughs> sa
<laughs>
Tama ho yun.
National Museum or National Treasury, di ba? Grabe yung bribery. Anong tawag doon, no? Grabing karangyaan. Grabing karangyaan.
itatanong ko lang sa'yo, Dino, ano ba yung kasama dun sa assets at ano ba yung liability? Diba? Kung sinasabing asset, para lang sa ating mga viewer, anong ibig sabihin ba nun?
Well, dapat everything that is of value, no?
Anong nililista mo?
No, naalala ko yung mga kasamahan ko nung ako'y unang-una naging abogado sa gobyerno, di ba?
Oh.
Nagtrabaho ako sa Department of Finance. Pero hindi ako nagsa-SALN kasi consultant ako eh.
So, sabi ni Cleve, negosyo.
<laughs> Oo. Pero yung mga kasamahan ko doon na nagko-consultant, eh syempre mga bata pa, di ba?
Oo.
Pati ba raw ba yung kettlebell nila ilalagay, no?
Oh.
Oo.
Anything of value, actually.
Correct.
Kung ito yung pinakamahal mo, ilagay mo yan, di ba?
Oo. Okay.
Anything of value, kasama dyan ang alahas, furniture, sculpture, artwork, di ba?
Furniture. Art. Okay. Kotse.
Share Shares.
Yung sabi ni Cleve kanina, yung negosyo. Oo.
Negosyo, di ba yung mga shares mo doon, shares of stocks, yung mga kotse, mga real property.
Okay. Oo. Eh, paano kung nakapangalan sa ibang tao yung negosyo?
Well, kung ikaw naman naglagay eh, kung ikaw naman naglagay ng pera doon, that declare mo kasi ang ginagawa ng mga tao, nilalagay nila sa ibang pangalan, pero sa kanila pala, di ba?
Eh, pwede ba yun? Ah, okay. Pangalan, oo. So may sinicircumvent yung SALN.
Oo. So lahat yan, mali pa rin, di ba?
Oo.
Dapat, in all honest to goodness, pag ikaw ang nagpondo dyan at ikaw naman talaga ang may-ari niyan, eh kailangan i-declare mo.
Tama.
Ang mga
Chow-chow mo, pwede ba chow-chow ilagay?
Tama.
<laughs> Chow-chow, ano ibig sabihin nun?
Aso. Aso.
Ah, chow-chow mo.
Chow-chow, pwede ba ilista doon sa...
Hindi property yun eh.
Eh, hindi ba?
Kapamilya yun.
Ah, <laughs> okay.
Oo, di ba? So dog advocate.
Okay, ayos.
<laughs> Kapamilya yun eh, di ba?
Ayos.
Hindi, pero kasi di ba merong mga pets na kumbaga mataas yung market value, di ba?
Value.
May mga ganun, di ba?
Kasi mahal talaga ang pet.
Mga imported, may galing sa ibang bansa.
Mga 100,000 yan eh, di ba?
Yun.
Basta lahat of significant value kailangan mo ilagay as a matter of principle.
So theoretically,
Eh,
Oo,
pwede din.
ano ang
pwede.
Oo, oo.
liability? Utang, di ba?
Utang, di ba? So ibig sabihin kung meron kang, yan, dyan ako mayaman.
Okay. Oo, sa
<laughs> Hindi, basta meron kang mga, ano, oh, bumili ka ng condo, utang ka sa bangko, di ba, nangutang ka ng pan-tuition fee ng anak mo, i-declare mo lahat yan.
kung bumili ka ng condo, utang ka sa ano, bumili ka ng... Oh, parang middle class, di ba?
In fact, makikita mo nga, biglang, naniniwala ba kayo? Ang dami biglang utang ni Senator Bong Go.
Oo.
Di ba? Ang dami dineclare ng mga utang
Ba't kaya niya kailangan umutang?
Baka investment sa
doon, di ba? Hindi ako
Tsaka kanino kaya siya may utang?
construction company dati.
naniniwala. Hindi ako naniniwala.
<laughs>
Iba pa yung i-declare mo, iba pa yung pinaniniwalaan ka namin, di ba? Iba pa yung, parang yung sworn statement, di ba?
Oo. Oo.
Ang dami mo pwedeng i-declare dyan under oath, pero hindi ibig sabihin naniniwala kami kung wala kang credibility. Lalong-lalo na kung kitang-kita naman na ang dami-dami mong kasinungalingan in the past. Ibig sabihin dito, marami dito mga tao na matitigas sa kasinungalingan eh. Eh yung mga ano daw, mistresses, kailangan ba i-declare?
Mrs. Liability ba, mistress? Liability, hindi asset.
Liability ba o asset?
Oo.
Asset. <laughs>
Dapat you marry the right person, di ba?
Hindi, tsaka parang ano eh, nakalagay kasi doon, di ba, parang attach more pages if necessary.
<laughs>
<laughs> Baka humaba ng humaba eh, pag dineklara lahat, di ba?
Oo. Pero magugulat ka rin, no? Hindi lang pala yung dynasty, hindi lang naman pala doon sa elected, no?
Oo.
Grabe rin sila maglagay ng, tinatawag dyan, nepotism. Lahat ng mga nilalagay, kamag-anak, 10 sa staff ni Bato de la
Yes.
Totoo, kasama sa listahan niya ng SALN, sino mga kapamilya mo sa gobyerno?
Rosa.
Actually, nakaka-worry and actually disappointing to see na mismong maliit na opisina ng isang senador, napakaraming kamag-anak.
Correct.
Kasi alam mo sa government service, halimbawa sa mga universidad, pag kayo mag-asawa, di na kayo pwede sa loob ng isang department, no?
Yeah. Yeah.
Kahit pa 50 naman yung faculty doon, hindi na pwede dahil sa net. Parang bakit ganun? Bakit parang exempted?
Sa gobyerno
<laughs> Oo,
Oo nga,
pwede, pero dito sa...
parang exempted sila, hindi nasisilip eh.
exempted. At saka isang staff ng senador is around 35 to 40 yata, kung hindi ako nagkakamali.
Yung mga...
Ibig sabihin, 25% of his staff kamag-anak niya.
Oh.
O, di ba?
Yung mga gastos abroad, Dino, kasama ba yun? Like, for example, mag-US ka, Europe trip, yan. Sa Paris, di ba?
Well, pupunta ng Hague.
Sino ba yung lagi nasa Paris?
Well, to begin with, di ba?
<laughs> Sa Hague.
Lagi yan kung sino-sino nagpupunta, di ba?
Sila Sara Duterte lagi nasa Hague.
Nag-a-abroad lagi. Pero Sana kinukuha yung cash kung siya yung pinakamahirap na senador,
Kung
O, di ba?
di ba?
naka-business class ka, magkano ba business class?
Oo.
Naka-business, oh, hindi ko alam kasi hindi pa ako
Mga
200,000?
nakasakay.
200,
Robin, nung
Hindi mo ba?
mga
huli tayong nagbiyahe, ikaw naka-business class, andun ako sa ano eh, economy eh. Oh.
nag-high na.
<laughs> Hindi mo ma-deny. Hindi mo ma-deny.
Anong flight na? <laughs> So alam natin, oh.
<laughs> Kala mo ha.
Alam natin, mga...
Dr. Robin Garcia, ladies and gentlemen, laging business class yan.
May negosyo naman kasi ako, kaya
Oh, correct.
Ay,
At least hard-earned money.
ano, di ba?
yes.
Lahat tayo dito hindi ninegosyo ang gobyerno.
Oo, hard-earned money.
Di ba?
Tama,
Lahat
Kaya mo rin
tama.
tayo dito private sector.
yun. Napaaral mo nga sarili mo sa Georgetown, no, di ba?
Oh, hindi, under scholarship.
Ah, oh, hindi mo inutang.
Ah! <laughs> Simple flex, simple flex, di ba?
<laughs> Okay.
<laughs> Pero wag na nga. Bakit ako yung pinag-uusapan? Wala naman ako SALN. Okay.
<laughs>